Guys, napakalupit na ito. Meron na naman tayong project. Actually, pagka-rest day ni Daddy, meron tayong bagong sideline. Charot! <laughs> Ito actually, nagpabili si Mami ng pang-color ng buhok niya. Ayan o. Oh. Shout out kay Mami Jenny. Ayan si Mami Jenny. Actually, thank you so much sa Hortaleza, guys. Ayan ha. Hortaleza Masinag. Ang babait nila, babait ng mga crew nila, sobra. Kasi kahit na, kasi ang tagal kong bumili, tanong ko ng tanong, anong kulay ba? Ganyan, kasi ako ang bumili, inutusan ako ni Mami Jenny. Ayan, eh, eto na. Kasi nga sa parlor, medyo mahal, di ba? Medyo pricey. Eh, feeling ko, ito rin naman yung gamot na gagamitin nila, di ba? Eh, kaysa magbayad kami ng mahal, wala naman akong pambayad ng mahal. Dito, sa halagang 85 pesos, guys. So, ayan oh. May kasama pa siyang oxidizer. Oh, ayan oh. Ayan yung tatak ng pangkulay. Kaya, tignan natin eh. Sabi ni Mami, ano raw siya rito, babata siya ng 20 years old. Babalik siya sa kanyang college. <laughs> Tumalsik ko.
Hindi naman, 27 college.
Kag.
Babalik si Mami sa college life niya. Ayan oh.
Hindi, 47 na ako eh.
Babata siya daw dito kapag kakinulayan ko siya. Ang kulay nito ay ano nito?
Light copper.
Light copper. Ayan oh, tumama sa damit ko.
Swerte.
Grabe.
Ayan nga eh. Tumama sa damit ni Daddy.
Ano yan?
Ayan guys, medyo natapunan tayo. May technical problem ko. <laughs> Ayan, tumalsik eh. Ano? Nilabasan yung pangkulay. Ay, ano, lumabas. Tumalsik yung pangkulay. Oh, ayan oh. Actually, ganyan na itsura niya. Oh, ayan oh. Oh, ito yung sa ointment, yung ganito.
Rico.
Ayan. Yan yung ointment.
Swerte.
Tapos, ito daw yung oxidizing naman. Hahalo lahat.
Wow.
Oh, actually, mabango siya. Ah. Ayan oh. Hortaleza, thank you so much.
Yung sponsor.
Ano, susunod, baka libre na. Ay, charot. <laughs> Hortaleza Masinag, dyan lang yan sa may Mercury. Hilera ng Mercury. Medyo lagpas pa. Medyo malayo na onti sa Mercury. Dami ah. 1:1 daw yan. Isang ointment. Ay isang bote nito.
9% ba? May 9%, 9% pa.
Pinaliwanag mo sa ba't 9%.
Hindi ko alam. <laughs> Hindi.
Kaya inabot niya.
Natin yan. Para malason tayo sa lamesa na. Pawang mga professional lamang po ang gumagawa nito. Kagaya ni Kuya Brian. <laughs> O, ayan o. Halo-halo. Iwan. Oh. Mixture, mixture lang.
Kinakabahan ka na.
<laughs> O, dito.
Hindi pa gano'ng halo-halo. Kita pa yung puti ah.
Upo ka na. Pumedi ka na.
Ayun na.
Ayan na. Ako ngayon si, ano, ang parlorista ngayong linggo. <laughs> Yeah. Gaganda kaya si Mami dito? Abangan ang susunod na kabanata dito sa pagkukulay ni Kuya Brian. Gamit kayo ba? Parang kakain lang. Oh.
Lechon.
<laughs> Maigsi ah. <laughs>
<laughs> Ang swerte nga naman. Wow, piyaya.
Natin to ah. Ganda nito. Lupit nito guys.
Sana nga guys.
Light copper. Yung kulay daw nito, light copper. Ayos ah. Parang Graham lang ah. Oh. <laughs> Oh, lapit mo. Kaya ano ah. Ito sa ulo ni Mami eh.
Niya yung pagkangat.
Yun oh. Oh, diba? Hindi si Mami no. Wala nang bra.
Ay, dyan ba sa una? Akala ko dito muna.
Natin yan. Kasi sa unahan ang pinakamabisa. Malis. Kasi si Mami, may mga puti-puti na ng buhok. Diba? Tingnan natin kung magiging kamukha niya si ano rito. Si ano yan? Bea Bangenge <laughs> siya. Ano? Si partner ni Donnie.
Belle Mariano.
Si Belle Mariano ba? Magiging kamukha raw niya si Belle Mariano rito, brad ah. Tindi ah. Bel Coreano.
Yan guys, oh, yan. Pag ganyan. Woo!
Muntikan na.
Sorry, sorry.
Huwag ka nang gumalaw. Yan, kakamayin nyo na yan kasi para hanggang loob, malagyan.
Bango.
Ni, hatakan mo yung plastic mo sa batok mo. Batok mo. Batok. Yan, oh. Hatan nyo yung damit nyo kasi alam ko makamandag sa damit yan. Hanggang loob, meron. Sino pa magpapakulay dyan? <laughs> Kukulayan ko ng muka. <laughs> Diba? Ito. Diba na, hindi siya maging kamukha ni, ano, tanggalin mo na, mi. Alisin mo na. Maging kamukha ni
Del Koreano.
Aramina, si Mami. <laughs>
Mga artista mo, makaluma lang.
Maging kamukha ni, ano yan, ni Barbie Forteza. Wow, ganda. Hahanapin ka ni Jak Roberto dyan. <laughs> Tapang din ang amoy, ah.
Oo nga eh.
Kaya nga eh, nanununtok.
Hindi naman.
<laughs> Nanununtok yung amoy.
Nagkaroon na amoy pangkulay ng buhok.
Mm.
Hanggang loob, meron.
Ano pas nakaponi na?
Tapang amoy.
Pawang mga professional lamang gumagawa nito at mga loko-loko. <laughs> Sabi nga ni Sir Jabin, di ba? Ang gagayahin ng mga bata. Eh, wala kang pambalot nito, walang cup.
Wala.
Wala kahit na ano, no?
Wala nga.
Loko-loko yun.
Hindi tulad ng ngayon, no, kompleto. Naibili ko kay Amel yung shower cap.
Pamayora, kukulayan din kita.
Ba masuspend ako ng isang dalawang ano?
Bawal yun, nag-aaral siya eh. Bawal sa school.
Ba masuspend ako. Ano kayang kalalabasan niya, no?
Kailangan natin.
After 40 minutes. Kaya targetin mo yung mga white hair.
Oo, dito sa harap yun eh. Yan. Doon sa ibabaw yun.
Hindi na yung sukol. Eto, hindi na. Toothbrush.
Hindi na. Kailangan yun. Supply dapat dito.
Yung pink. Yung suklay.
Yun, no? Kaya magiging itsura niya. No? Magiging itsura ni Mami Jenny. After ng kulayan. Kagimbal-gimbal ba? O kabigha-bighani?
Ubos no simot.
Ano? Gimbal-gimbal ba? O kabigha-bighani? Diba? Nga ni Mami Jenny noon na pariban. Eh, siyempre, low budget lang tayo. Hindi naman tayo ganun kayamanan. Di ba? Di ba? May field trip, field trip pa. Sa school.
Baby.
Hindi pa. Hindi bago yan. Diba? Parang professional ah. Lupit ah. Actually, wala kasi kaming steamer eh. May steamer eh.
Ah, pag may steamer.
Papapit lalo ng kulay yun.
Ah, okay.
Paano may iniisip na ako itsura ang kulay niyan?
Nakakatakot.
Magiging kamukha niya na ang Bini.
May kamot.
Di ba yung pinakita mo sa akin, gano'n lang naman.
Bini.
Parang may pagka-ano, brown ba ulit?
May kamot.
Yung pagka-brown. Kamukha siya ni Bini Mika.
Bot.
Bini Maloy. Pero likod naman. Likot ka naman dito.
Ay, Cheska.
Hindi, sige, Jessica. Likot ka naman dito. Wow.
Huwag yung mukha ni Mami.
Yan, gilid-gilid lang. Yung salita mo. Dadamay ka lang. Ayun, naubos ko na.
Ulitin.
Akala ko may matitira pa.
Bakit?
Wala.
Wala lang.
Papakulay ka ba?
Akala ko may matitira pa kasi.
Hindi, hindi naman magagamit na yun, anak eh.
Hindi magagamit yun. Hindi na pwede. Expired na siya.
Mm.
Paano guys? Dito natin tatapusin ang video. Titingnan natin ang outcome nito kung maganda. Kung gaganda ba siya talaga. Thank you so much.